Magandang araw, mga masigasig. So update ko lang pala kayo ngayong araw. Nagpakabit po ako ng DC Fiber internet. Ito pala, mga masigasig, irekomenda ko po sa inyo ang DC Fiber network. So ang bilis, one day lang po yung processing, na kabit na yung internet. Watch the video until the end, mga masigasig. Maraming salamat po sa inyong suporta.
Kung hanap niyo po ay affordable internet wifi, kami po ang DC Fiber Mount Palali, Lower San Isidro Branch. Pwede niyo po kaming kontakin, may page po kami na DC Fiber Lower San Isidro. Doon lang po.
Anong number niyo, kuya, para matawagan kayo kung sakaling gusto nila magpakabit ng fiber in network internet?
Mag-message lang po kayo sa DC Fiber Lower San Isidro. Yun po yung page namin. And yung contact number po namin is ilalagay na lang po sa pin comment ni sir.
Okay. So ano bang quality ang mayroon sa DC Fiber?
meron sa DC
Meron pa kaming home plan and premium plan. Yung home plan po namin is pang casual apps lang po siya na lagi natin ginagamit. Facebook, TikTok, yung mga online games like ML. Yun po ay para sa home plan. And kung gusto niyo naman po pumasok sa premium plan, doon na po papasok yung mga mabibigating website. Like, gagamit po kayo ng VPN and pag meron po kayong mga com shop, mga piso wifi, yun po yung kukunin nyo para tuloy-tuloy po yung internet nyo.
Bakit pipiliin nila si DC Fiber Network kaysa sa ibang brand? Anong masasabi mo doon?
Mas maganda po sa amin kasi isang tawag nyo lang po sa amin and pupuntahan po namin agad kung ano pong nangyari or may problem sa internet nyo. Within a day, magagawa po namin yon. And yung promo po namin is 2K installation and free 2 months po. Yung mga plan namin is ilalagay na lang ni sir sa pin comment.
Okay. May tatanong pa ba kayo?
Wala na. So far naman, dahil nagpa-installation kami ng DC Fiber Network, malalaman namin kung totoo talaga. Pero so far naman, dahil marami nagsasabi na napaka-goods talaga ni DC Fiber Network. Kaya go na go. Thank you, Kuya.
Thank you po, ma'am, sir.
Shoutout sa mga masigasig dyan. Mag-fiber na kayo.
Shoutout sa'yo, Vince Vergara.
Wow.
<laughs> Salamat po.